My name is Ivy Mae Caballero Evite, Administrative Assistant 2 ng City Legal Department. Noong fourth year high school ako, nabali yung upper part nung knee ko, yung buto doon, diagnose siya as cancer. Tinaningan ako ng doktor ng 2 months na mamamatay na daw ako ng tumor. So, need ng chemotherapy and then need ng amputation. Na-amputate yung whole left leg ko dahil sa osteosarcoma. Parang na-depress ako. Sobrang ang sakit kasi parang tinigil yung buhay mo eh. Tinigil yung pangarap mo. Gusto ko maging architect. Gusto ko maging engineer. Yun yung iti-take ko nun. Kaya lang, biglang hindi na. Hindi na pala ako magiging ganon. Na may mangyayari pa ba sa akin? Magiging okay pa ba ako? Hindi ako nakagraduate ng fourth year high school. Tumira kasi ako sa Madre. Kasi nga, hindi ko matanggap yung nangyari sa akin. Kasi bigla na lang, hindi na ako normal. Wala na akong paa. Naipasa ko yung PEPT niya. Parang advancement dun sa fourth year. So, pwede na ako mag-college. After ko graduate sa Madre, yung Madre na rin ang nagbigay sa akin ng work. Parang 20 years din naman ako nag-work sa private company. And then after ng pandemic, nawalan ako ng work. Kaming dalawang mag-asawa. Sobrang lungkot. Ang ginagawa namin, nag-online selling. So lahat ng ipon naming mag-asawa, naubos din kasi nagkasakit yung anak ko. Yung income namin, parang hindi sapat kasi may mga matatanda pa akong magulang na need din i-provide yung mga needs nila. Noong 2023, may nakita akong post sa Facebook page ng Quezon City Gov na merong kasama ka sa QC program ng Quezon City, ng PDAO at saka ng PESO. So sabi ko, try ko nga mag-apply. After, mga ilang days lang, may tumawag na sa akin. So, for deployment na nga raw ako. So, nakakatuwa lang kasi sa age ko kasi like 40 plus na ako. And then, na-worry na ako na paano kaya pag nag-apply ako, hindi ako matanggap, di ba? Kasi ganito pa kalagayan ko, isa na lang pa ako, di ba? Paano, may tatanggap pa ba sa akin? Parang walang pag-asa na wala nang tatanggap sa akin sa sitwasyon ko. Na-deploy ako as emergency employee. Tapos, nag-exam din ako sa civil service at naipasa ko naman yung prop level. Sabi ko, ay, ang galing. Kasi nakakatuwa kasi, di ba, parang binigyan ka nila ng chance na maipagpatuloy mo yung buhay mo, tulungan ulit yung pamilya mo nang ikaw na uli yung nagpro-provide. Kadalawang kontra kami, pero nung time na yon, sabi nga, mag-asikaso na ako ng papers kasi nga for PSB na nga. Kaya sabi ni boss, sabi ni Attorney Austria, i-absorb ako nga for permanent. Kasi yun naman na rin talaga yung gusto nila, na for permanent na talaga. Ang saya ko kasi, ala, importante pala ako dito sa department na to kasi nagagampanan ko yung pinapatrabaho naman sa akin nila Attorney Giselle Garcia, nila Attorney Cayo, nila yun.
Na importante ako. Nakakatuwang magtrabaho sa trabaho na alam mong may inclusivity, di ba? Na nakakapagtrabaho ka ng maayos, yung accessibility niya, sobrang sa ganitong katulad ko na kayang magtrabaho ng maluwag, ng hindi ka nagkakaroon ng problema, ganun. Dito na sa local government ng Quezon City, nakakabilib na hindi ka nila titingnan as eto ka eh, hindi ka nila titingnan as mababa ka, kundi iaangat ka pa nila, tanggap nila yung kung ano man yung kaya mong gawin, na marami ka pang magagawa sa mundo. Kaya nga sabi ko, my ability is greater than my disability talaga. Sobrang yun yung inaano ko sa sarili ko na ang dami kong magagawa, ang dami ko pang kayang gawin.